Magandang araw sa inyong lahat at kumusta kayong lahat, mga kasinsin. Shout out sa lahat ng ating followers, subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga commentators at sa nagpa-member sa ating channel. Maraming salamat. Okay, hindi na tayo patatagalin ito. Ito ay itong upload is regarding sa investment. So sa lahat ng gustong magkaroon ng bahay, ayan si Mr. Yed Marasigan, kontakin nyo, ayan yung ano niya, ayan yung account niya. So, mura lang, nasa promo sila ngayon. So, grab the opportunity na magkaroon kayo ng sariling bahay. I-ano ko dito yung ano, yung video ng short, may short clips mamaya dito sa dulo, i-ano natin, i-view natin ang kanyang short clip ng condo. So, simple lang guys, kung gusto nyo magkaroon kayo ng investment sa sarili ninyo at hindi mawala yung, hindi masayang yung mga pinaghirapan nyo. So, grab the opportunity kasi ang hirap sa panahon ngayon yung may mga scammer, maraming scammer. So, ito medyo like you know, hindi kayo kakabahan kasi kumbaga sa ano, pero syempre, i-check nyo pa rin, ganon. Kasi si Mr. Yed, legit siya. Pero i-check nyo pa rin kasi to double check lang, ganon. Hindi ko naman, kumbaga sa ano, hindi naman natin mapagkaila na minsan nag-aagam-agam tayo kasi hindi madali ang kumita ay maghanap ng pera, ganon. So yun lang guys, basta ano, wag niyong sayangin yung mga pinaghirapan ninyo at higit sa lahat, ang sarap sa pakiramdam na pag-uwi niyo mayroon kayong makikita na mga pinaghirapan ninyo. So for more information, contact Mr. Yed. Ayan yung account niya. At kumbaga sa ano, para at least malinawan pa kayo sa kung ano ba, kung paano, anong procedure at anong mga requirements. At pwede rin kayong mag-PM sa akin para mai-forward ko kay Mr. Yed. Pero mas maganda pag dumiretso kayo sa kanya para at least malinawan kaagad kayo. So sa panahon ngayon guys, grab the opportunity kung mayroon tayong mga oportunidad na ganito, i-grab. Kasi kahit na hindi nyo siya titirhan, pwede nyo siyang mapaupahan kasi yung location nila is very convenient sa lahat ng ano, schools, offices, ganun. So, yun lang guys, at sana kahit na sa ganito makatulong din ako sa inyo, makatulong din kami ni Mr. Yed sa inyo sa para hindi naman mawala ay masayang yung mga pinaghirapan ninyo. Maraming salamat at yan ang ano, short clips ng ano ni Mr. Yed, yung sa condo niya, yan. Yan. So sana Sa ganitong paraan man lang ay makatulong kami sa inyo. Maraming maraming salamat and God bless everyone. And sorry, don't forget to subscribe, like and comment sa ating YouTube channel. Maraming salamat at para malawak pa ang ating tulungan. Thank you, thank you so much sa lahat at naka 4K na tayo. Thank you so much. Bye!